Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Magandang araw, Pilipinas! Ako nga pala si Mark Darryl Nieveras. At narito kami para hindi lang maghatid ng kwento, kundi kwento ng bawat ina at nanay na araw-araw lumalaban para sa kanilang mga pamilya.
Alright! At ako naman si Rosie, na handang maghatid ng impormasyon na hindi lang basta nakakaalam, kundi nakaka-relate din dahil dito. May puso ang balita.
Ito ang balitang paborito ng lahat, Balitang Ina! Sa paksang Palengkeng Ina!
Mga klase, alam niyo ba, may karaniwang nanay ang gumugugol ng tatlong oras kada linggo sa palengke? Hindi lang yon, siya din ang nagiging financial planner ng pamilya.
Uwe, akala ko ba pupunta ka lang sa palengke para bumili ng isda at gulay? Ba't parang naging thesis defense mo?
Well, Mox, ang palengke ay hindi lamang basta pamilihan, kundi ito ay battlefield ng mga nanay. Kung saan ang bawat tawad ay parang pakikipaglaban na rin sa inflation.
Ngayon naman ay dadako na tayo sa palengke.
Andito tayo ngayon sa S F C Market.
Alam nyo ba na dito sa Pilipinas, halos lahat ng bayan ay may sariling palengke? Minsan pa nga, ito ang sentro ng chismis at balita.
Magandang araw! Andito tayo ngayon sa Palamig Section na kung saan perfect ang negosyo ngayong mainit na panahon. Kasama natin ngayon si Aling Maribel na thirty-five years nang nagtitinda. Nay, ngayong tumataas ang init at dumadami ang bumibili, paano nyo po naapektuhan ng demand ang presyo ng inyong mga palamig?
Ay, yung panahon ngayon, kahit mainit, mat- matumal pa rin. <laughs> Ano lang, pag summer, yun, doon lang kami bumabawi. Tapos lalo na pag mara, ano, itong mga bilihin, mga gamit namin, mahal. Linggo-linggo, mahal. Ano, pagka araw ng araw lang ng palengke, doon lang dumadaming bumibili.
Kita mo ba yan, Rising? Kapag mataas ang demand, lumalakas din ang kita. Pero dapat, tama rin ang timpla ng presyo.
Alright! Parang palamig, hindi pwedeng sobrang tamis, dapat sakto lang sa presyo.
At narito naman tayo sa itlogan section kung saan mahalaga ang tamang timpla ng pre- Kasama natin si Tita Maricar na, na eleven months nang nagtitinda rito. Tita, kapag tumataas ang presyo ng itlog dahil sa mababang supply, paano niyo po pinapanatiling interesado ang mga mamimili?
Ano, uh, siyempre pag suki mo naman kasi, uh, hindi na kailangan ano, i-encourage. Pero minsan, wala talagang bumibili kasi minsan lumiliit yung sizes niya.
Grabe, kahit may kakulangan sa mga supply, hindi pa rin sumusuko ang ating mga nanay.
Tama ka dyan, Rising. Diskarte at tiyaga, iyan ang sekreto ng bawat palengkeng ina.
Narito naman tayo sa isdaan section kung saan tila araw-araw may suki. Kasama natin si Aling Marites na limang years nang nagtitinda. Nay, kapag nagkakaroon na ng kakulangan sa supply ng isda, paano niyo po hinahabol ang demand ng mga mamimili?
Pag konti, mas mahal. Kasi konti lang yung pumapasok na isda. Mahal yung isda. Mahal din yung bibilhin nila.
Maraming salamat po sa inyong kasagutan.
Ang galing! Kahit mataas ang presyo, napapanatiling matatag ang demand dahil sa tiwala ng mga suki.
Alright! Yan ang tunay na may tatak sa palengkeng ina. May puso, may diskarte at may suki forever.
Ayon sa datos sa Pilipinas, may seventy percent ng mga magulang ang bumibili sa palengke. At sila rin ang nag-a-adjust ng presyo at supply sa Pilipinas.
Kaya nga sabi nga nila, kung may kursong economics at diskarte, siguradong hindi yan lister ang mga nanay sa palengke.
At bonus point pag marunong tumawad.
Sa bawat tawad, tinda at sukli, naroon ang mga kwento ng ating masisipag na mga nanay. Kaya dapat maging saludo tayo sa lahat ng palengkeng ina. Sila ang tunay na bayani ng ekonomiya at tahanan.